12 kahulugan ng Santo Niño sa panaginip. Una, nakita mo ang Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paggabay, proteksyon at paalala ng pananampalataya. Maaaring sinasabi ng Diyos na hindi ka nag-iisa sa laban mo sa buhay. Pangalawa, nakikipag-usap sa iyo ang Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na tumanggap ka ng direktang espiritual na mensahe. Ang mga salita o mensaheng binanggit sa panaginip ay dapat tandaan—maaaring ito'y paalala, utos mula sa Diyos. Pangatlo, niyakap ka ng Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng hudyat ng paghilom at kapayapaan. Tanda ito ng pagsasanggalang at pagmamahal ng Diyos sa kabila ng iyong mga problema o kasalanan. Pang-apat, dinala ka ng Santo Niño sa langit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng espiritual na paggising o pag-angat. Maaaring nagpapakita ito na malapit ka sa Diyos o may layunin kang espiritual sa buhay. Panglima, ang paghawak mo sa kamay ng Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng katatagan ng pananampalataya. Maaaring nangangahulugan ito ng muling pagbabalik sa Diyos, paghahanap ng gabay o pagtanggap ng pagpapala. Pang-anim, ang paghingi mo ng tawad sa iyong mga kasalanan sa harapan ng Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsisisi at paglilinis ng kalooban. Nagpapahiwatig rin ito na handa kang magbago at pinapakita ng panaginip ang pagbubukas ng Diyos sa iyong pagbabalik loob. Pangpito, umiiyak ka sa harapan ng Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paglabas ng matinding emosyon at paghahanap ng kaaliwan. Maaaring nararamdaman mong napabayaan ka, ngunit ipinapakita ng panaginip na may umaalalay sa iyo mula sa itaas. Pangwalo, ngumingiti sa iyo ang Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagpapala at pag-aproba mula sa Diyos. Ang ngiti ay tanda ng kagalakan at pagkilala sa iyong kabutihan o pagbabago. Pangsyam, ang paghalik mo sa paa ng Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagpapakumbaba at debosyon. Maaaring sinasabi ng panaginip na patuloy kang maging mapagkumbaba at matatag sa pananampalataya. Pangsampo, hinahabol mo ang Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paghahanap sa Diyos o sa direksyon sa buhay. Isa itong tanda ng espiritual na uhaw o pagnanais na mapalapit muli sa pananampalataya. Panglabing isa, umiiyak ng dugo ang Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasalanan, pagkakalimot sa pananampalataya o hinagpis ng Diyos sa nangyayari sa mundo o sa iyong personal na buhay. Maging mapanalangin at magsuri ng kalooban. Panglabing dalawa, binasag mo ang estatwa ng Santo Niño sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsuway, galit o pagkalayo sa pananampalataya. Isang paalala ito na baka naliligaw ka sa landas o nakakagawa ng mga desisyong kontra sa iyong paniniwala. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.